Hello, mo pang Iya -e. din na naman ni sangkay na driver nga parag luto ko no. <laughs> Nakapalit po ngami ng misis and pakaan. Pikas dito po sa bangas barato ngan prisko It ikog po nga ulo pagsasabun, tapos et, iba naman po prepretohon. Eh, -uh, Ito po ay na po it pagprito. Pina-paso na po niya ang karaha. Yan na, na sinalang na po niya. yan nagtatapsik. Inantaw po akintal. Habang nagpre po hi, misis, magsha-shoutout lanay po kita. Shoutout po, hitakbago mga followers, kan kabulig vlog. Shoutout po kaim kabulig kamulig vlog. Shoutout, Shoutout naman po, hitak mga tropa ni Da. So ganman, kan Jero Casilliano. Shoutout time Jero. Kung nagtutray ka mo, hin kakanin or snack kontakala po niyo Jero Casiliano iti Facebook yadi po asya po iti ya kung niyo shoutout naman po kan Juan Sipida di dah pa ba shoutout time Juan shoutout naman po kan Cindy kasilyano di sabang Madali net patron papumatron na kami <laughs> pinasagin pan pag shoutout mamatrun la ngayan <laughs> <laughs> Alam sa kuno it's hindi nasugat ni hi Mrs. Shout out naman po Kanji Jisa Buko di Daha Point Mary. Shout out po hayo ngan salamat. Yeah. Yede, tika ang ita na po itat la. Ibutang ta na po. Tanglad. Para gumawas po it iya hamot ngan rasa. Ibutang shout out po dida. Comment la po ko amo hilarem. Ngan pakipalo na po na mahit reels. Tapos like and share. Siya lang po ito support tayo ng minaaro. Salamat po. Salamat po ayo shout Shoutout naman po. hitakbag mong idol. Dinabalod. Kolektor po. Ganda Ala Daniel Padilla. It galawan po niya. Ha camera Shout out time brother Shout out time Magupay tim mga video Salamat Idol Yede Isunod na na po Ito Nga isda Yada na po Nati kahamot Nati karasa Sigurado na naman po Nya na Kulabit kaldero Baho pa naman po Itong loto Isunod na na po Itong sili Pampahamot Pampasipa Nga naasinan po. Asya po ito pagluluto ni misis. Tinatagan po ito sinisiring nga tender loving care para marasa. Diri lakay kay basta-basta. Oh, gira na po. Kinaladkad na. Gahamuti na po. Isusunod na ito pichay. Pandungang po. Hitrasa. Hitat mula. Yada. Presko naman po it. Yada. Kay kami sa merkado. Yan ang akilip. Huh, luto na po. Yadi na po, nagtima na po eh, misis. Yada, hitam tinula. Naglilinaw sabaw. Hmm, hinrasa. Sigurado na daman. Mapapalaban. Yada, prito. Medyo may pagka-crispy. Asyan it karayag ni misis nga kaprito. Tapos nagandam po akin limon ngayon na sinan. Asya po itak sa Salamat!